Hei, <laughs> Maya, <Gopo talaga. laughs> ah. talaga. <dito, salako. laughs> <laughs> <laughs>

Wala na pong Pabalik po tang husa. kabalik ko, babalik. Siskinitan naya po diyan pagka-na. Wala po sa rady. Kasi dapat dapat ko anyo is. Dapat po sabihin. Ikalam. Gusto ko lumayo. Wala na kaninyan. Sir, pwede po ba request? Ha? <laughs> ingat po, Mayor. Mayor, ingat. Kaya. <laughs> A